Ma'am Lidelia, kumusta? Ano pakiramdam mo na nakatanggap ka? Ano yung mga natanggap mo?
Masaya, ma'am. Kasi kahit papaano, may nagbigay ng tulong sa katulad naming nasalanta. Kaya papasalamat kami ng malaki.
Ano po yung mga natanggap ninyo?
Dilata, bigas.
Ba't kayo naiiyak, Nay?
Naiiyak ako sa tuwa na sabi nila yung hindi pala lahat ng pulis ay masama. Halos karamihan naman may mabubuting puso.